May shortcut pala dito, ano?
Oo. Doon kami, dati yun yung aming balon lab o yung tinatabo ano. Kaso hindi na nagana ngayon, sira na.
Ah, wala na siyang tubig.
Yan, madumi na. Diyan kami natabo dati. Yun yung kalsada?
Natambak yung sa pier.
Oo. Ayun yung balon lab, oh. Yung ating natabuan dati, ano, doon pandaan namin nun, ah.
Nagtampo yan eh, nagtampo pagka ano. May sili pala yun. Sili pala yun.
Ha?
Sili.
Oo.
Sarap yun. Masarap yun pa, ano, tinola.
Ano, kapitbahay ng pinsan ni Mama ko sa Pacific. Saan?
Pa oh, sili pa oh. Yan oh. Maanghang yan pag mga ligaw. Ito pa oh, ang dami oh.
Ang dami ano. Sige.
Dami ang ligaw na sili. Masarap yun, maanghang yun.
Labuyo yun. Oh, ito na sa
Ano, maalam mo, bless? Maalam. Ay, bait.
<laughs> Ah, tawang-tawa oh.
Isa pa, isa pa daw, isa pa daw, isa pa daw.
Ay, tama na po, anyo. Tama na.
<laughs>
Sobra naman, anyo, ay.
Masipag ito mag-bless.
Masipag yan mag ano.
Ay.
Pakitaan mo na sa akin yung ngipin.
Ngipin daw, ngipin, ngipin daw.
Ang galing ngumiti.
Inakarga sa ano yun?
Ha?
Inakarga o ausunin lang ang nag-aon?
Ah, doon sa taro, taro, ng bangka.
Ah, si ano inakarga?
Oo.
Tapos alibot na lang dyan sa ano dyan?
Bangka.
Bakit nanguso?
Napapakis. Makis daw siya kay Lola.
Tawanan ko dali.
Kala mo ko nasa ano na din, ano, may truck na.
Nagpapagawa ng kalsada siguro yan. Eh, cute na baby ka. <laughs> Flying kiss na lang, flying kiss.
Maganda yan pala.
Matagal na kayo dito, Desiree.
Ah. Isang buwan.
Flying kiss.
Ano na?
Bakasyon naman. Kayo, kailan ang ano niyo?
Bukas.
Ay, bukas agad. Sulitin nyo na ang bakasyon.
Tapos na ito bukas. Ay. Ay, galing.
Wala, kinairan mo naman ay puro bakasyon at kami trabaho ah.
<laughs> Walang pera.
Dami pong nag-aantay sa amin doon.
Ay, walang magagawa talaga maalis hindi. Gusto ko lang
Ah.
Ba, flying kiss na, flying kiss. Flying kiss kay Lola, dali! Flying kiss na kay Lola! Flying kiss na kay Lola!
Hindi nadala yun sa kay Pierre na. Dalawa man din yung parang asul yung isa. Nakauna na.
Bilis na lang maglakad.
Hindi umuwi si Kuya Bimo.
Ano, sa November pa yun, sa birthday ni Ma.
Nasa Pasig pa din ano.
Opo.
Hindi kami nag-aabang dito.
<laughs> Sabi nun, sa...
Doon din ako nakatira sa Pasig. Tapos hindi kami
Sabi niya, uuwi lang siya tuwing birthday ni Mama.
nakakagaya nung nakaraan.
Walay.
Ay, wala si Tasha pala.